Nako mga beshi, hindi ko talaga ina-expect to. Last week, nagpunta kami sa COOP para i-claim yung dividend ko. Isa itong malaking grocery shop dito sa Guernsey. From twenty seventeen to twenty twenty-two, never akong nag-claim ng dividend. Tapos may balita dito na baka yung twenty twenty-three dividend ay di na ibigay.
Oh no!
So ito na nga, nag-decide na akong mag-claim kasi baka mamaya maging bato pa yung pera na dapat makukuha ko. Ito lang yung finill upan kong form. Nagbigay lang din ako ng valid I D and in-update nila yung information ko. Pinapirma lang nila itong resibo na nagsasaad na i-withdraw ko na yung pera. Habang pumipirma, chinika ko na rin yung teller. Tinatanong ko about yung sa twenty twenty-three dividend. Wala pa daw desisyon about doon and magmi-meeting pa lang sila nitong May. Kinuha na niya yung resibo and naghintay lang ako ng ilang minuto and ayun na, nag-start na siyang magbilang ng pera. Di ko in-expect na ganito lang pala kabilis mag-claim ng dividend dito. Siguro kung sa Pilipinas ito, sangkatutak na dokumento ang kailangan kong ipasa at pirmahan. Ayan, may pang-grocery na kami. Sa next video ko na i-reveal kung magkano ito. Grocery reveal tayo next time para magulat kayo sa mga presyo ng bilihin dito. Bye!